Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo akong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng ating Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus kay Nicodemo, "Walang umakyat sa langit kundi ang bumaba mula sa langit, ang Anak ng Tao. At kung paanong itinaas ni Moises ang ahas doon sa ilang, gayon din naman kailangang itaas ang Anak ng Tao, upang ang sino mang sumampalataya sa Kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulang maparusahan ang sanlibutan, kung hindi upang iligtas ito sa pamamagitan niya." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya binigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kung hindi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Mga kapananampalataya, sa araw na ito ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng pagtatanghal sa banal na krus o ang Feast of the Exaltation of the Cross. Ilang mga bagay ang nais iparating sa atin ng pagdiriwang ngayon. Noon, ang krus ay simbolo ng kahihiyan, paghihirap at kamatayan. Kapag naparusahan ka ng pagpapapako sa krus, ito ay kamatayan na dadaan sa matinding paghihirap. Ngunit, nang dahil sa krus na ito, naging daan ito ng tagumpay ni Jesus. Nang dahil sa kanyang pagpapakasakit at kamatayan sa krus, napagtagumpayan niya ang kamatayan at naisagawa ang pagliligtas sa kasalanan.
Pangalawa, ang krus ay simbolo ng pagpapaalala ng awa ng Diyos sa atin. Sabi ko nga, ang krus ay naging daan ng kaligtasan. Tuwing tayo ay titingin sa krus, mulit-muling ipinapaalala sa atin kung paano tayo ay patuloy na kinakaawaan ng Diyos. Na sa kabila ng pagiging makasalanan natin, tayo pa rin ay patuloy na bibigyan o binibigyan ng kapatawaran. Pangatlo, ang krus ay simbolo ng kapakumbabaan ng ating Panginoon. Hinubad ni Kristo ang kanyang pagka-Diyos at tinanggap niya ang kamatayan sa krus upang maligtas ang sangkatauhan sa kasalanan. Pang-apat, ang krus ay simbolo ng pag-ibig ng Diyos sa ating lahat. Tuwing tayo ay titingnan, o kung tayo ay titingin sa krus, ipinapakita kung gaano tayo kamahal ng Diyos. Sabi nga sa Ebanghelyo, na gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Harinawa, sa pagpapatuloy natin sa paglalakbay sa buhay pananampalataya, sana tuwing titingin tayo sa krus, maalala natin kung gaano kalaki ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Sana maalala natin na sa pamagitan ng krus ni Kristo, ang awa at pagpapala ng Diyos ay dumaloy sa sangkatauhan. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, salamat po sa pag-aalay ng inyong buhay para sa aming lahat. Tulungan po ninyo kami na hindi makalimot sa iyong ginawang sakripisyo sa krus para sa aming kaligtasan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.